Yun, so what's up sa inyo mga kanugnog? So ano po tawag sa inyo nito? Ang galing eh. Ngayon lang ako nakita ng ganito. Mas malaki pa sa buko tsaka sa pakwan. Ang tawag nila ay miracle fruit. Pero ngayon ako nakita ito. Ano po tawag sa inyo ng ganito? Hmm? Maliit lang yung puno niya, no? Pero yung bunga niya dalawa lang. Pero ang laki pareho eh. Ito yung isa. Laki. Ito isa. Parang buko. Ang bigat. Ang bigat.
Malaki pa sa melon. Oh.
Ang bigat. First na kumata nito ah.
Ang amo ko kasi kumanta ng ganyan, oh. Derek.
Mm.
B, alam mo ba't miracle fruit ang tawag ito?
Yan, oh, hmm.
Kasi milagrong lumaki sila ng ganito kalaki. <laughs>
Saka milagro pala nakagamot.
Anong lasa nito dito?
Juan, ma parang malangto. Pinablender namin yan.
Hindi, sa ibang fruit. Yung parang hawig sa ibang prutas.
Ang laman yan, violet.
Ah, violet?
Hmm.
Oo, violet laman yan.
Violet naman ito?
Violet yan.
Akala ko parang mga pakwan, melon, mga ganun.
Tapos yan naman yan, pag hinog na siya, pag tuyo na, hahaluin na naman yan. Bago, yan ang gagawin panggamot sa ano, cancer.
Ah, gamot sa kanser.
Hmm.
Alam mo yung may nag-shake-shake doon sa may ano, sa may simbahan, sa may ano? Ano bang ano yun sa sa may Quiapo?
Hmm.
Di ba may nagbebenta ng ganyan?
Ang galing eh.
Na meron kang ano?
Baka hindi naman puro yun.
Hindi na.
Pang ano pala to, gamot sa kanser.
Ginagawa nila shake na.
Oo, kaya nga,
May halo na yun.
Mm.
May gatas lang.
Pero ang liit lang ng puno niya.
kinain ko yan, maliit. Ay, may bulaklak na naman oh, dito. Kaya ko.
Meron po ba sa inyong ganitong puno? Miracle.
Pero dalawa lang talaga, Kel.
Hindi maraming bunga yung nakaraan yan.
Ayun, ayun magkakabu ayun
Ah, nahinog na.
Ang laki.
magkakabunga ulit o dalawa.
Dito, dalawa. Oh.
Maliit.
Oh, dito. Bulaklak pa lang yan.
Ah, bulaklak pa lang yan.
Hmm.
Ano ako nakatapos ng ganito? Miracle fruit.